Magandang hapon. Live po tayo ngayon. Habang nag-live ako, meron akong i-unboxing. Kasi may dumating na parcel na in-order ko. Matagal na din to. Ilang, ano, one week na ata to na hinihintay ko. So, i-parcel na, i, i ano natin ngayon, i, i-unboxing. Ayan.
Ah, hindi na lang.
Ito yung parcel na hinihintay ko. I-unboxing natin to. Habang nag-live ako, mag-unboxing ako.
Ako na ito, kasir ako. Kasir ako. Ako ay. Ah.
Unboxing ko to. Manghirap tayo ng gunting dito sa darling.
Allah. Naapil Allah. Allah. Kailangan kayo sticker ya. Kailangan nila. Okay.
Ayan. Mag-unboxing. Tingnan natin kung ano to. Kasi nakalimutan ko na kung ano to.
Check ko na yung wala. Ayan, nindot na diyo. Wala pa.
Sa C D O pala.
Hmm. Saan Para makita ko sa
Tara! Yan, hati na siya. Ang laki-laki.